Pansin ko lang yung mga nagko-comment dito, lalo sa mga Mindanao area, yung mga Kidapawan, Pagadian, Davao, South Cotabato, uh, ang daming ganitong comment like, mahal, ang mahal naman yan, kamahal pod oy, legit, ito may isang tato pa legit. Ay, kung legit lang pag-uusapan, could you imagine this, ha? Praktikalan lang, logical explanation lang tayo, no? Nagtayo ako ng clinic, gumastos ako sa mga tao, nag-remodel ako ng lugar, nagbayad ako ng mga pangrenta, nagbabayad ako ng bills, tapos tatanungin kung legit. Don't come up with excuses para hindi kayo pumunta sa clinic. Kung hindi kayo interesado dahil hindi mo kayo totoong pasyente, di huwag kayo pumunta. Kukwestiyon pa, ay, legit ba yan? Ang mahal naman dyan. Ito, mas malapit ito. Ito, Remegio Baron. Grabe naman, hilot lang, libo-libo. Hilot? Anong hilot sa ginagawa natin? Ba't ang bobo ng mga hampas lupa? Pansin ko lang, mas hampas lupa, mas bobo. Hindi ako nanlalait ng tao dito, pero ilagay lang natin sa tama, ah. Mas hampas lupa, mas bobo mag-isip. Ito isa. Mahal daw, sa Davao daw, six hundred lang. Hindi pumunta ko doon, madisgrasya ka.